Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo twenty-three, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, habang ang buwan ay nagbibigay liwanag, sumasalubong ito sa iyo ng banayad, ngunit makapangyarihang simoy ng enerhiya. Ang impluwensyang ito na puno ng alab at sigla ay muling nagbubuhay sa iyong likas na kagandahan, karisma, at kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Ang lakas na ito ay tila isang imbitasyon upang buksan mo ang iyong sarili sa mundo, upang yakapin mo ang mga ugnayan at damdamin kay tagal mong hinayaan lamang sa gilid. Ito ang araw kung kailan maaari mong hayaang dumaloy ng malaya ang iyong mga iniisip at kilos, dahil may likas na koneksyon ngayon sa pagitan ng pagpapahinga at kaliwanagan. Kapag pinili mong maging tunay at payapa, doon mo makikita ang iyong pinakamalinaw na pananaw at pinakamabisang paraan upang makitungo sa iba. Habang ikaw ay gumagalaw sa iyong kapaligiran at sumasabay sa agos ng araw, napakahalagang balikan ang kahulugan ng kababaang loob. Sa gitna ng lahat ng iyong mga tagumpay kamakailan, malalaki man o maliliit, paalalahanan mo ang iyong sarili na ang tunay na kagandahan ng isang tagumpay ay nasusukat hindi lamang sa kung ano ang iyong narating kundi kung paano mo naiangat ang iba sa iyong pag-abante. Ang pagiging mapagpakumbaba ay hindi kahinaan kundi isang anyo ng panloob na lakas, isang paalala na kahit anong taas ng iyong narating, palagi kang may puwang upang matuto, makinig at makiisa. Kaya sa araw na ito, sa halip na ipagdiwang lamang ang sariling kinang, subukan mong tanungin ang iyong sarili, paano ko maipadadama sa iba na sila rin ay mahalaga, naririnig, at pinahahalagahan? Marahil ay may nalalapit na pagtitipon o isang taos-pusong usapan na magdadala sa iyo sa piling ng mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo. Ang mga pagkakataong ito ng pag-uusap ay hindi basta-basta, sila'y may dalang kabighanian, mga pag-ugnay ng damdamin, at pagbubukas ng puso. Ngayon, ang iyong mga salita ay may kakaibang bigat, may kapangyarihang makapagpalambot ng matigas na kalooban, at makapukaw ng damdamin kay tagal ng kinikimkim. Kaya gamitin mo ang pagkakataong ito hindi lamang upang makipagkwentuhan kundi upang makipag-ugnayan ng mas malalim. Lumikha ka ng isang espasyo ng pangunawa at koneksyon. Sa iyong presensya, tiyakin mong ang bawat isa ay nakararamdam ng halaga, na walang isa man ang nakalilimutan o naiiwan. Habang lumilipas ang mga oras at sumisigla ang takbo ng araw, hayaan mong itulak ka ng masiglang enerhiya ng araw na ito patungo sa iyong mga layunin.
Ito ang panahon kung kailan mas nararamdaman mo ang pagnanais na kumilos, magplano, at abutin ang mga bagay na matagal mo nang minimithi. Ngunit kahit sa gitna ng kasabikan, tandaan mong huminga at manumbalik sa sarili. Ang iyong kakayahan upang iayon ang iyong mga hangarin sa kasalukuyang pangangailangan ng sandali ay magiging gabay upang makamit mo ang isang ganap at masaganang katapusan ng araw. Ang tunay na tagumpay ngayon ay hindi lamang ang makuha mo ang gusto mo kundi ang gawin mo ito ng may malasakit, pagpapakumbaba, at may balanse sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa mas malalim na antas, hinahamon ka ng araw na ito na tuklasin ang iyong mga damdaming hindi mo gaanong pinakikinggan. Kumusta ang iyong puso? May mga bagay ba na matagal mo nang nais sabihin, ngunit patuloy mong inililihim? Ngayon, ang lakas ng iyong espiritu ay may kakayahang magbukas ng mga pintuang matagal nang nakasara. Ito ay panahon ng pagbabalik loob sa sarili, ng pagtanggap, pagpapatawad, at pag-asa. Kung nakaramdam ka kamakailan ng pagkaubos o pagkawalay, ito ang tamang panahon upang muling buuin ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa mga taong malapit sa iyo. Huwag kang matakot na magsimulang muli, kahit gaano pa kaliit ang unang hakbang. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay asul na bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng katahimikan, talino, at emosyonal na balanse. Maaari mong isama ito sa iyong kasuotan o kapaligiran upang madama ang kalmadong kinakailangan mo sa mga sensitibong usapan o desisyon. Ang iyong maswerteng numero naman ay tatlo, siyam, at labing isa, mga bilang na nagsasaad ng koneksyon, intuisyon, at kapayapaan. Samantalahin ang mga sandali kung kailan ang mga numerong ito ay lumilitaw sa iyong araw upang magpasya o magsimula ng isang proyekto. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat ng journal ngayong araw. Ilahad mo ang iyong saloobin, ang iyong mga inaasam, mga kinatatakutan, at mga pasasalamat. Ang ganitong uri ng tahimik na gawain ay makatutulong upang magkaroon ka ng linaw sa mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo paganap na nauunawaan. Isa ring maswerteng aktibidad ang makipagkape o kumain kasama ang isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakakausap. Ang pagbabahagi ng saloobin sa taong may malasakit ay nagbibigay lunas hindi lamang sa isipan kundi pati na rin sa damdamin. Bilang paalala, huwag mong hayaang ang iyong pagnanais na kumilos at makamit ang isang bagay ay maging dahilan upang mawalan ka ng saysay. Ang pagkilos ay mas makabuluhan kung ito ay nagmumula sa isang lugar ng katotohanan, hindi ng pagtakpan ang iyong nararamdaman o pagtakasan ang hindi mo kayang harapin. Sa tuwing nakakaramdam ka ng pagmamadali o tensyon, huminto ka, huminga ng malalim, at itanong mo sa iyong sarili, ito ba ay para sa aking kapayapaan, o para sa pansamantalang kasiyahan lamang? Sa pagtatapos ng araw, yakapin mo ang kabuuan ng iyong karanasan, mga matagumpay na usapan, mga aral na iyong napulot, at mga damdaming dahan-dahang gumaan. Marami kang matutuklasan sa katahimikan at sa mga simpleng sandali na akala mo'y walang saysay. Ipagdiwang mo ang iyong kakayahang makinig, umunawa, at magmahal sa sarili mo at sa iba.
At kung sakaling hindi pa tapos ang mga hamon ng araw, tandaan mong may bagong bukas na naghihintay, isang panibagong pagkakataon upang ituloy ang simula mo ngayon. Manatiling totoo, mapagpakumbaba, at bukas sa biyayang dumarating. Sa kabuuan, ito ay isang araw na puno ng emosyonal na kaliwanagan at panibagong sigla. Panahon ito ng pagninilay, paglalakbay pabalik sa sarili, at pagkilala sa kapangyarihan ng koneksyon, sa sarili mo, sa ibang tao, at sa mismong araw na ito. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Yakapin mo ang bawat sandali, sapagkat dito mo mararamdaman ang tunay na ganda ng pagiging ikaw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.